Sa dami ng makabagong merienda at panghimagas ngayon, bihira na makakita ng Bicho-Bicho. Ito ang tinaguriang version ng Pinoy Fried Donut na gawa sa harina, asukal, asin, at pampaalsa na piniprito at binubudburan ng asukal. Sa ibang rehiyon ng Pilipinas, tinatawag din itong shakoy, bagamat may bahagyang pagkakaiba sa hugis o pagkakagawa. Pero dito sa lungsod ng Baliuag, Bulacan, buhay na buhay ang tradisyon ng Bicho-Bicho. Makikita mo pa rin ang mga nagbebenta nito sa iba't ibang lugar, lalo na sa plaza, kung saan itinuturing itong paboritong pang-araw-araw na merienda. Maraming negosyo ang gumagamit ng pangalan ng lungsod ng Baliwag, tulad ng Baliwag Lechon, Baliwag Transit, Baliwag Sisig, at iba pa. Ipinapakita nito na ipinagmamalaki ng mga Baliwagenyo ang kanilang pinanggalingan at gusto nilang ipakita ang galing at kakayahan ng kanilang mga kababayan. Mahalaga ring alalahanin ang mga kasaysayang pangyayari sa Baliwag. Isa sa mga ito ay ang unang lokal na halalan na ginanap noong May six, eighteen ninety-nine. Ito ang kauna-unahang lokal na halalan sa ilalim ng pamamahala ng Amerikano na naging mahalagang hakbang sa pagtatag ng sibilyang pamahalaan sa bansa. Bukod pa rito, ipinanganak din sa Baliwag ang bayaning si Mariano Ponce. Siya ay isa sa mga tagapagtatag ng propaganda movement, kasama sina Doctor Jose Rizal at Marcelo H. Del Pilar. Habang binubuo ko ang kwentong ito at sinusubukan tuklasin ang pinagmulan ng Bicho-Bicho sa Baliwag, napalalim ang aking pagsasaliksik at ito ang aking natuklasan. Maraming pamilya ng Mestizo de Sangley, mga individual na may lahing Pilipino at lahing Chino sa panahon ng Kastila, ang naging prominenteng bahagi ng kasaysayan ng Baliwag, Bulacan. Ang isang halimbawa nito ay ang pamilya Ponce na isa lamang sa maraming pamilya na Mestizo de Sangley na naging maimpluwensya sa kasaysayan ng bayan noon. Sa katunayan, ayon sa pag-aaral, mataas ang bilang ng mga Mestizo de Sangley sa buong lalawigan noon, lalo na sa mga sentro ng kalakalan noong panahon ng Kastila tulad ng Malolos at Baliwag. Kaya ayon sa aking sariling konklusyon, malaki ang posibilidad na ang Bicho-Bicho sa Baliwag ay naimpluwensyahan o minana mula sa mga lutuing Chino. Maaari itong naiwan ng mga Pilipino na may lahing Chino noon. Ang salitang bicho ay maaaring nagmula sa salitang Hokkien na bichaw o michaw na tumutukoy sa mga pagkain na gawa sa harina. Ang bicho-bicho ay mayroong malaking pagkakahawig sa youtiao na kilala rin bilang Chinese donut. Ito yung nabibili natin sa Binondo.
Ma'am, anong pangalan po nila?
Jennifer Domingo po.
Ano po yung pangalan?
J D's Bicho Bicho po. Since nineteen ninety pa po eh. Yes po.
Kanino niyo po natutunan?
Sa mother ko po. Siya po yung naunang nagtinda nito. Ang unang-una pong pinagmula ng Bicho Bicho, yung tito ko, kapatid po niya. Sa kanya po nag-originate. Tapos po tindera si nanay hanggang naisalin sa kanya, tapos dumami na po. Doon po nag-start.
Sa tingin, meron ba kayong idea kung ano lang po, baka naikwento lang, paano nagsimula o paano sila natuto?
Yung tito ko po, panadero kasi siya. Nag-start po siya na magtinda ng bicho. Naisip po niya na yung donut, nilalagyan lang po ng sugar. Ngayon, pwede naman daw po na habaan niya, pahaba. Tapos lagyan din ng sugar. Ah, nagkaroon na kami ng ibang ingredients, nalagyan na nga po ng with cheese. Kasi nga po, sa tagal na, nag-isip kami ng mas magiging mabilis sa tao. Baka po mga nasa nineteen eighty-seven, ganyan, eighty-five, nagtitinda na po siya. Yes po, tinuturuan ko po ngayon yung mga anak ko para sa kanila naman po, pamana sa kanila. Kasi pinamana sa akin ng mother ko. Ito yung reason ba't nakagraduate ako, tapos pinag-aaral ko rin sila. Sa ngayon, may college ako, tapos mayroon akong, ah, high school na anak, dalawa sila. So, pinapasa ko sa kanila, pareho na silang marunong. Actually, katuwang ko na sila sa pagtitinda everyday. Ah, pwede nyo pong itry J D's Bicho Bicho since nineteen ninety. Ah, siguradong masarap, maraming gatas at very cheesy po.
Pagkatapos ng aming interview kay Ate Jennifer, nagpatuloy ang aming usapan. Nabanggit ko sa kanya na gumagawa ako ng storya tungkol sa pinagmulan ng Bicho-Bicho sa Baliwag. At sinabi kong sa tingin ko'y nagmula ito sa mga Tsino. Dito niya ikwinento na nagtatrabaho ang kanyang tito sa isang panaderyang pag-aari ng isang Chinong pamilya. Kayo, ma'am, ano pong pangalan po nila?
Ah, Ani po.
Ano?
sixty-four na po.
Kailan po kayo nag-umpisang magluto ng Bicho-Bicho?
Ano, nineteen ninety.
Naalala niyo pa po ba?
Kasama ako nung tita ko dati.
Kasamahan.
Oo.
Matagal na rin po.
Opo, matagal na po.
Gaano na po kayo katagal?
Mga thirty years na po akong nagtitinda ng bicho-bicho. Eh, ano rin po eh, yung tinuruan lang din siya ng kapatid niya. Ano, ano na ako, yung humiwalay, yung kumbaga nagsarili.
Ah, sarili na.
Kasi nagkasakit yung mister ko, na-stroke.
Siyempre, kanya-kanya.
Ah, eh, talaga pong ano, napakalaki ng tulong sa akin.
Araw-araw rin eh.
Kasi ako lang po ang naghahanap buhay hanggang ngayon. Yung mister ko na-stroke, eh, ako nang naghanap buhay.
Apo.
Ito na po ang inano ko sa mga anak ko, pinag, nag-aral sila, ikinabubuhay namin hanggang ngayon. Araw-araw po nagtitinda kami ng bicho-bicho. Kung gusto niyo po kung matikman yung Tita Anis Bicho-Bicho, pumunta lang po kayo dito sa Baliwag, sa may Heroes Park.
Kasama ng mga bibingka.
Okay po. Thank you. Salamat po.
Salamat din po. Salamat din po.
Po kayo. Ano pong pangalan po nila?
Lisa po. Lisa, oo.
Isa. Kaya po, Manang,
Manang Lisa.
ilang taon na nga po kayong twenty years.
Mga twenty na po. Oo. Namana lang po namin eh.
Naman.
Opo. Sa mga in-laws ko, mga hipag ko po.
Matagal na rin po ba?
Oo. Ano yon, mga magkakasama lang kami noon. Tapos eh, naging nagtindera din po ako ng bicho. Tapos hanggang sa nag-solo na lang din ako.
Nagayon po. Luma po ba talaga?
Araw-araw po.
Araw-araw talaga.
Dati po kasi hindi naman ganito na ano, araw-araw. Meron lang pong naging mayor na pinag, pinagtinda na po kami ng araw-araw kasi baka daw po mawalan kami ng pwesto.
Kaya nagtuloy-tuloy.
Noon po, November lang po talaga.
Opo, kaya nagtuloy-tuloy.
November lang po talaga ang bicho-bicho. Pag po napunta kayo dito sa Baliwag, try nyo po.
Ano po?
Ah.
Salamat po.
Estelita Centino po. Ah, nung una po kasi, sumasama lang ako sa cater kay Ate Pe. Tapos malaunan po, nagtinda na po ako dito. Mga fourteen years na po akong tindera niya. thirty-four years na po. Minana po nila sa magulang nila. Opo. Sa kanya po, um, nakapagtapos po siya ng dalawang anak niya ng college. Ah, nakapagpa, ano po siya ng bahay at lupa dahil po sa bicho.
Kayo po, ano naman, kasi matagal na rin po.
Makakapagpa-graduate na rin po at nakabili na po ako ng sarili kong lupa.
Ah, ano po, seven years po. Yung una po, nagtanong po ako kung meron po silang bakanting ano, kung may tindera po sila. Tapos ayun po, tinanggap po nila ako.
Maraming pagkain sa Pilipinas ang may malalim na ugat at impluwensya mula sa mga Tsino dahil sa matagal na ugnayan sa kalakalan mula noon hanggang ngayon. Kaya, hindi malabong ang Bicho-Bicho ay isa sa mga ito na na-adapt at binago ng mga Pilipino ayon sa lokal na panlasa at sangkap. Mahalaga ang kasaysayan ng ating mga pagkain dahil sa pag-unawa sa nakaraan, mas maiintindihan natin ang kasalukuyan at mula rito, maaari nating pagandahin at bigyan ng sariling timpla ang mga tradisyonal na recipe at pagkain upang makabuo ng isang pagkain na maituturing nating sariling atin. Gaya ng Bicho-Bicho ng Baliwag, isang pamana mula sa nakaraan ay nagkaroon ng sariling pagkakakilanlan.